Magandang umaga sa inyong lahat dyan mga kababayan. So ngayon po ay mag-igib tayo ng tubig dito sa kagubatan. Yan. Ngayon mga kababayan, yung tubig natin mga kababayan. Ah, mag maglinis kami ngayon mga kababayan sa isang area para mataniman din ng mais. At saka taniman din ng kalabasa. So ganito po yung buhay namin dito mga kababayan, no? Mag-igib ng tubig, basta wala lang bahay sa ibabaw. Kasi bukid, ano, kagubatan man yung ibabaw na porsyon nito mga kababayan. Kagubatan, tapos mga puno pa, mga raming mga puno. Kaya dito lang kami nag-iigib ng tubig. So abangan nyo yung mamaya mga kababayan ang aming paghagbas. Ano ba tawag sa Tagalog ng paghagbas? Lampisa? Paglinis mga kababayan ba? Paglinis ng mga damo. <clears throat> So abangan nyo yung video namin mamaya mga kababayan. Magandang umaga sa inyong lahat yan mga kababayan. So andito na kami ngayon sa aming pinaglinisan para taniman namin ng mais at saka mga gulay. Yung kasama namin mga kababayan. Galing ng Damilag. Just call Jan Jan.
Hi guys. Dayo dai ko hagbas guys.
Hindayo siya hagbas, taga Damilag ni siya guys. Tapos diya igsuon dito guys, ni sumok sa bagnot, kuyaw to yung igsuon kay inigdasmag niya, bagnot na kayo na. Paghawa niya, hawa na nagkalit ron. <laughs> Awa. Awa o, awa o. <laughs> Nga na nakahustler sila. Si Dayan din na diha mga guys. Na diri nga side si Jan. <clears throat> Yuta ni ni Ma'am Aya Vlog mga kababayan. Iya gid si Ma'am Aya Vlog. Sa yuta. Yan, tingnan niyo si Dayan mga kababayan. Nga na na siya magbroke. Yang kamingaw, yan ang ihagbas ang sagbot. Ihagbas ano yung sagbutan, mingawan siyang makmak. <clears throat> Lipat mo dyan.
five hundred.
two hundred?
Kaya na ba? Ano na? Ano tayo? Mahurot na lang yung subo. Kababayan, tapos na kami maglinis sa tapos na kami maglinis doon sa taniman namin ng kalabasa. Pagkatapos mga kababayan, mayroon tayong nasalubong na vlogger. Yeah! Sa mga ba, mal, malami-lami.
Lami-lami.
Mga palanggingging niya. Pauwi na tayo mga kababayan. Grabe yung pawis natin. Ito po yung exercise dito sa amin mga kababayan. Dami na tayong mga igang. Dami nang tumulo na mga igang. Tapos dito mga kababayan, dito po yung mais ni Ma'am Aya Vlog. Madaanan lang natin yung tanim ni Ma'am Aya Vlog na mais mga kababayan. Ito, malalaki na. Kay Ma'am Aya Vlog po ito. <clears throat> Malaki po yung lupa ni Ma'am Aya Vlog dito mga kababayan. Umabot na ng mahigit twenty kilometers. <laughs> Kilometers. <laughs> Ang yuta ni Ma'am Aya kay abot ng mga twenty kilometers. <laughs> Muna man dito ya. <laughs> Dito ya ang mais. <laughs> Mga kababayan, no?
Yan yung mais ni Mama Aya. Malapit nang magbigay ng bunga mga kababayan. Mga kababayan, maraming salamat. Talagang hinihingal na tayo. So hanggang dito lang yung video natin mga kababayan. Salamat. Yan yung view dito mga kababayan. Malayo pa yung lalakbay, lalakarin natin. Bye-bye. Ingat.